Parang malapit na rin magsara to ah.
Wala na tahimik eh.
<laughs> Yung plato pa oh. So ayun mga ka-vlogs, nandito tayo ngayon sa loob ng Dammam Shopping Center.
Mapil siya sa Emilia.
Ayan. So i-explore lang natin saglit itong ano, Dammam Shopping Center, kung ano ba yung mga mayroon dito sa loob.
Bas kami
So ayun mga ka-vlogs, samahan nyo ako at uh, sama-sama nating uh, tignan yung mga nilalaman nitong Dammam Shopping Center. So let's go.
Papaalam ako naman sa yung sa tapat daw, Jer, yun yung ano, yung supermarket, Dammam supermarket, eh, pinalitan daw yung pangalan.
Ayan oh. Oh.
So ito, ito, ito yung Dammam Shopping Center. Walang mga ano, pambahay ito eh. Walang pagkain.
Dami mga ano dito.
Kaya may kaldero nga, hindi naman makain. Puro kaldero lang. Kala ko may mga pagkain dito, walang kaldero.
Ito may mga ano, pang birthday na ano, plate. Ayan.
Yan ang dami ano dito. Plato, ito yung sa mga Nepal eh.
Wala na ba sa taas?
Wala daw. Ito, ito yung mga plato ng mga Nepal eh. Mahal pala ito sa fourteen.
Ito yung mga ginagawa ng mga Pakistani, mga kaldero na to. Ayan. Ito mga ano, heater, mga thermos. Ayan. Walang katao-tao dito mga ka-vlogs. Ayan. Parang malapit na rin magsara to ah. <laughs> Dito mga ano naman, mga walis. Ayan. Mga timba. Ayan. Ito yung uh, laman ng ano mga ka-vlogs, Dammam Shopping Center. Ayan. Mga pitchel. Ayan. Ano ba itong mga to? Uh, mga electronics. Ayan. Yung mga spray paint. Ayan. Mapi customer, mudir? Uh, parang malapit na rin magsara to ah.
Wala na tahimik eh.
<laughs> Yung plato pa oh.
Daming plato.
Yung mga ganitong ano, plate. Pag ginamit mo to tapos may curry yung ano, ulam, <laughs> didikit yung kulay.
Oo, dapat kaya pala yung ano nila.
Ayan o.
Kaya pala yung mga plato ng mga Nepal, no, hindi siya ano, mga ano talaga.
Gusto nila yung ano eh, yung uh, may steel.
Mga stainless.
Oh, stainless.
Para madaling hugasan. Kasi kung ganitong plato mo puti, tapos yung ulam mo curry, ah, kulay dilaw na.
Pag yung ganito kasi kapitan ng ano, curry.
Ang hirap naman tanggalin yung ulam.
Ayun nga mga ka-vlogs, mabutit uh, pinayagan tayong mag ano dito, mag-explore sa loob ng ano, Dammam Shopping Center. May mga school supply din sila. Ayan. So ayun mga ka-vlogs, labas na tayo. Uy, may nagsalita ah.
Yan, salita.
<laughs>
Take care, my friend.
So ito yung ano nila mga ka-vlogs, Dammam Shopping Center. Ayan.